Oh my God, you know what I want. You know that you got me, yeah, you got my heart.
I'll keep you all summer and after fall, I'll keep you.
Hello guys! Ang video mapapanood nyo ngayon ay ang aking pag-uwi sa Leyte. Kasama ko ang kuya ko. At hinatid kami ng asawa ko sa airport. Ayan. Kaya po pala ako uuwi, kami pala ng kuya ko uuwi ng Leyte kasi ika-9 na taon ng nanay namin na namatay na. Sa amin, pag 9 na taon na ay tinatawag na patikwang. Kailangan pinaghahandaan yun. Kaya kami uuwi. Isinama ko ang kuya ko para naman makabakasyon siya kasi 30 years na siyang hindi nakaka-uwi doon. Nung namatay ang nanay namin, hindi siya nakauwi kasi hindi niya alam. Nung time na yun kasi, nawalan kami ng communication sa isa't isa kaya ganun. Hindi namin alam kung nasaan siya. Kaya ngayon pinilit ko siyang makasama para makadalaw siya sa nanay namin. Ayun na nga guys, samahan nyo kami sa aming paglalakbay. Manila to Tacloban. Tacloban to Dulag, San Antonio, Dulag, Leyte. Traffic pa rin.
NAIA. Dito yata sa NAIA. Dito tayo pupunta.
Ayun ang eroplano. Ayun. Ayun o.
Bakit?
Nung namatay yung lolo namin.
Hindi ako pumapasok sa eskwelahan.
Kasi kami, lolo, lolo, lola kami lumaki. Naalala ko nung pag yung anihan na bibigyan kami ng ano eh.
Departure.
Yung isang pilapil.
Departure eh. Yung gitna.
Sir,
Good morning, sir.
pagsasakay ba saan?
Susundo po o
Hindi.
Departure.
Apales.
Departure, sir, sa taas.
Sa taas po. Thank you.
Salamat.
Anong flight niya, sir? Cebu Pacific or...
Cebu Pacific.
Cebu Pacific.
Ah, dyan lang sa bungad lang sa may una-unahan lang.
Thank you.
Salamat.
<clears throat> Sabi ni Kuya Ricky sa baba.
Kung saan susundo daw.
Alam ko sa taas nga.
Susundo dito sa baba.
Yung anihan, bibigyan kami ng isang pilapil. Umpisahan lang namin ng kuya ko. <laughs> Tapos yung lolo na namin
Papatapos eh.
magtatapos. Tapos yung pagbiligtahan nun sa amin, bibili kami ng damit. Yan na ba yun?
Oo, bungad lang daw.
Saan daw yun? Ayun o, Baldo. Ayan guys, waiting na kami dyan sa boarding. Ito na nga guys, papunta na kami sa boarding gate. Papuntang Tacloban. Excited na rin akong makauwi. 9 years na akong hindi nakakauwi din, kaya excited na rin ako. Ayan, pababa na kami ng hagdanan. At ayan na nga, papunta na kami sa boarding gate. Ayan. Antay-antay lang magbukas ang boarding gate. Ayan, bukas na siya. Pwede na kaming lumabas. At ayan nga, nakasabay nga namin si Andi Eigenmann at saka yung dalawa niyang anak, si Lilo at saka yung isa, ano ba pangalan nun? At ayan, nakababa na kami ng bus. At sasakay naman kami ng airplane. See you, Tacloban!
Oh my God, you know what I want. You know that you got me, yeah, you got my heart.
Andito na nga kami sa loob, guys.
Come to me as slow for me towards me, yeah. I'm following you, take me up into the sky.
At ayan, binilisan ko na nga at nang makarating na kami sa Tacloban. Ito na nga at nakababa na kami. Andito na kami sa Tacloban. Yehey! Arrival! Ayan. Antayin na lang namin yung bagahe ko.
5 this afternoon. Boarding will commence at 3:10 this afternoon. 031.
Tsura niyan.
Yan na yung ano.
Napilipit na yan ah.
Binalibag na.
Ito na nga guys, palabas na kami ng arrival at sasakay na kami. At ito na nga, nakasakay na kami. Papunta kami ng Robinson Marasbaras kasi doon kami magkikita nung pinsan ko. Siya ang sasabayan namin. Andito na nga kami sa Robinson. Kakain muna kami kasi hindi pa kami nagtatanghalian. Alas 3 na ng hapon.
A little longer than a few minutes later.
Ayun na nga guys, tapos na kaming kumain at nagkita na kami ng pinsan ko. Ayan siya ay naka-red. Pupunta na kami sa sakayan ng bus papuntang Dulag. Lalakad lang kami ng kaunti. Ayan, nakasakay na kami. At ito yung pinsan kong maganda. At akala niya picture video pala. Andito na nga kami sa Dulag at bumili muna kami ng tolda kasi gagamitin doon sa para may pandong yung mga magluluto. At ito na nga guys, ang exciting part. Andito na kami sa bahay ng pinsan ko at nagluto yung kapatid niya ng ginataang manok, native na manok. Kakain na po kami. See you on next video. Thanks for watching. Bye-bye.